Patuloy pa rin po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Biyernes, unang araw sa buwan ng Marso. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Samantala sa atin pang mga balita sa araw na ito ng uh, Biyernes, ang lalawigan ng Iloilo at ang Oriental Mindoro ang itinuturing na pinakamatinding tinatamaan ng tagtuyot dahil naman sa El Niño. Ito ay batay sa pinakahuling report ng Department of Agriculture. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary and Spokesperson Arnel de Mesa, na ang pinsala sa agrikultura dahil sa El Niño sa lalawigan ng Iloilo ay umabot na sa mahigit na one hundred twenty-seven million pesos. Samantalang halos animnapu milyong piso naman ang pinsala na sa lalawigan pa lang ng Oriental Mindoro. Sabi ni De Mesa ng Department of Agriculture sa pamamagitan ng Agricultural Credit Policy Council ay naglaan ng kalahating bilyong piso na pwedeng ipautang sa mga magsasaka at mga mangingisda. Ang bawat magsasaka at mangingisda ay pwedeng makapangutang ng twenty-five thousand pesos sa ilalim ng Survival and Recovery Loan Program. Naglaan din ng one point eight billion pesos na insurance claims o insurance claims ang Philippine Crop Insurance Corporation. Sa ilalim naman ng insurance policy, pwedeng mag-claim ng hanggang twenty thousand pesos bawat magsasaka. Ang Bureau of Fisheries naman and Aquatic Resources naglalaan ng kalahating bilyong piso para sa fuel subsidy sa mga mangingisda. Sinabi ng Department of Agriculture ng cloud seeding ay gagawing last option ay magpapatuloy matapos naman ang matagumpay na cloud seeding operation sa Cagayan Valley. Nakikipag-coordinate daw sila ngayon sa PAGASA at sa Department of National Defense na hinihiraman nila ng eroplano. Pero maliban na sa napakamahal ng ganitong operasyon, kinakailangan masiguro na may mga tinatawag na seedable clouds o kinakailangan may namumuong ulap bago mag-cloud seeding operation. Samantala, si Secretary Francisco Tiu Laurel ng Department of Agriculture ay nauna nang nanawagan sa mga L G U, mga local government units, na magdeklara ng state of calamity para magamit na ang mga agri- o mga Emergency Quick Response Fund. Samantala, ang rotating water inter